Terminal, pagagandahin, ay within six months from the time we take over, September, to next year March, before Holy Week, nako, saksakan na ng linis yon. Number one. Number two, pati yung air condition magiging malamig na at dadami ng upuan. Alam nyo, eventually, after two to three years, pag natapos yung bagong passenger terminal na itatayo natin na thirty-five million new passenger terminal with fifty boarding gates, eh mad-, madidecongest na rin yung Terminal one, two, three. Kasi marami ngayon sa Terminal one, two, three, mga offices, mga kung ano-ano, na nag-occupy ng space na dapat para sa passenger, eh napunta sa kanila. So, gaganda po yan. Short term, six months, wala na ng traffic, gaganda na. One year, mas gaganda pa uli dahil matatapos yung mga infrastructure. And then three years later, pag natapos yung bagong terminal building, ay saksakan na ng ganda. Alam mo naman tayo mga Pilipino, marami naghahatid tsaka marami sumusundo. Ang tawag na meeters and greeters. So, masosolve natin yung mga problemang yan.
Sir, yung ah, issue po ng mga bed bug,